Magandang tanghali po sa inyo, mga amiga. Ayan, nag-meeting si amiga sa 4Ps, karating lang niya. Ayan, bago ako umalis kanina, nagluto na ako ng ulam. Linagang baka po ang linuto ko kanina. Lagyan ko siya ng saging, saging saba. Ayan, bago ako umalis kanina, nagsaing na ako, nagluto, luto na ulam. Ayan, kain po tayo. <laughs> Ayan, tara po, kain po tayo.
Yan, kain kanin. Ay, ulam dyan.
Sarap. Ayan, bago ako umalis, nagluto na ako. Kasi pagdating ko dito, alam kong wala naman magluluto kasi mga busy yung aking mga... Huwag mong takpan, nagba-vlog ako.
Mama.
Salamat po sa ulam, salamat po sa ulam, mga amiga. Ayan.
Ang sarap-sarap na ng ulam mo, naghahanap ka pa ng ulam.
Malambot po yung aking pagpakulo ng ulam. Malambot yung baka. Malambot siya. Huwag mo akong takpan at nag-ano ako, nagba-vlog.
Mami, biglang, biglang.
Buwan-buwan po kasi may meeting kami sa 4Ps, kaya andito ako ngayon sa amin. Pinaka day off ko na ngayon. Sarap ng sabaw, mga amiga. Saging. Kain saging.
Oh.
Saging lang linagay ko kasi walang mais. Dapat mais.
Pupunta lang ko ng school. May practice.
Malambot din.
Ba't ganito ang patatas? Ba't ganyan ang kulay?
Kami ng dalawa ng master ko. Kaya lang, hindi ako kumakain. Kami dalawa. May patatas to at saka patatas, Baguio beans ang gulay at saka repolyo. Ayan. Yun lang po ang sahog ko at saka saging. Kaya, pagdating ko, kakain na lang. Gawa nung nagluto na ako bago umalis. Linuto ko na po ito.
May balik sa akin.